Tara, jogging na tayo. Let's go.
Hello guys, for today's video ay papakita ko sa inyo ang lugar kung saan ako nagja-jogging dito sa Mambayaan, Balingasag, Misamis Oriental. So mula dito sa lugar ng bahay ko ay dadaan tayo doon sa may elementary school na ngayon ay naging Mambayaan Integrated School na siya kasi mayroon na siyang junior high school at senior high school. At kung naalala nyo dati guys ay mayroon din akong vlog dito sa Mambayaan Integrated School dito sa loob. Hindi pa ganito yung itsura nun. Bali noon, pagpasok mo dito sa entrance gate ng Integrated School ay may nakalagay na I love Mambayaan Integrated School at meron pa yung building dito sa gitna. So ngayon ay wala na siya. Tapos pupunta tayo doon sa may highway at madadaanan naman natin yung dati kong high school, ang Misamis Oriental National High School. Tapos madadaanan din natin ang The Spot at papunta tayo ng Minergy Power Plant dito sa may Mandangwa, Balingasag, Misamis Oriental. Itong The Spot nga pala guys ay sakop pa siya sa Mambayaan, Balingasag, Misamis Oriental, pero itong Minergy ay sakop na siya sa Mandangwa, Balingasag, Misamis Oriental.
Dito nga tayo ngayon guys sa yung dati kong elementary school. Yan po. Yung gate nila, yung bagong gate. Wow, linis na. Kasi nakasarado. Nakalock yata yung gate. Tingnan na lang natin. Nakasarado. Yun. Nawala na yung building dito. Dati may building pa dito. Doon yung covered court. Tapos diba dito dati sa entrance may building dito. May nakalagay dito na I love Mambayaan Elementary School. Ayun, wala na. Tinanggal na kasi dito na kasi ginaganap yung mga athletics, mga district meet kasi district na kasi itong dati naming elementary school. Naging ano na siya, North District sa Balingasag. Kaya dito na gawa ng mga events minsan. Yung iba doon pa rin sa ano, Central School.
Yan. Silipan lang natin kasi sarado pa. Ay, sarado yung gate. Ito na yung ano, ganda ng gate. Oh. Bagong gate ng entrance gate ng elementary, ay ng ano, school. Tayo punta sa unahan kasi yung likod nito is yung simbahan namin. Ang ganda na dito. Dito pala may isang gate din na malaki sa mga ano, sasakyan. Siguro pag may mga sasakyan dito dadaan. Yun na. Ito yung lumang building. Lumang building to. Dito ako dati na grade 4. Ito yung ano na room na to. As yung may dalawang story dyan, oh. Dati dyan ako nag ano, grade 5, luma pa. Wala, hindi pa ano, ganyan. Yung mangga nandito pa rin. So, tara, diretso tayo.
Ito naman ang simbahan namin, katabi lang siya sa eskwelahan. At ang harap nito ay ang barangay hall.
Dito naman banda guys, Ito yung aming barangay hall. At congrats nga pala sa aming bagong kapitan. Walang power-power yung bagong kapitan namin. Ano, pinsan ng mama ko. Pinsan buo. Si Kapitan Bobong Dokto. Yan po yung barangay hall namin. Ito po yung kabuuan ng ano dito sa barangay namin. Dito yung papunta sa amin. Tapos ngayon, tatayo doon sa highway ang magja-jogging. Tara, jogging na tayo. Let's go. Ito naman guys yung aming high school. Senior, ay junior high school, kasi yung senior is nandun sa Mambayaan, dun sa may elementary, nandun yung senior high school. Kasi dito maliit na yung space dito, hindi na kaya ng ano, lagyan pa ng senior. So nandun yung senior sa ano namin, elementary school. Along the highway lang siya guys. Ayan o, daming mga sasakyan o. Kaya dyan. Tara, diretso tayo sa jogging natin.
Andito na tayo sa may tulay. At iikot na lang tayo puntang ulit sa Minergy. Tapos diretso dun sa ano. Paikot lang kasi ito guys. Tara, jogging na tayo ulit. Yan tulay na nasira nung kasagsagan ng bagyo. Naayos pa. Ito yung daan papuntang Minergy. Ayan, jogging na tayo ulit. Dito lang masyadong tao. Ito pala yung dambuhalang poste ng Minergy guys, oh. Lalaki ng mga poste nila. Tapos mula doon guys sa may National Highway, kita yung mga bundok sa amin. Dito banda sa unahan, dito yung the spot. Lapit lang siya guys, mga siguro mga ilang kilometers. So dito na tayo banda sa may the spot. Ito yung the spot. Nakaraang taon, pinailawan nila to. Daming ano, para siyang isa siyang naging tourist attraction dito sa lugar namin. Sa located to sa Mambayaan, Balingasag, Misamis Oriental. Yung may ibang mga vloggers nung nakaraang taon ay pumunta rin sila dito kasi may mga pailaw dito. Tapos alam ko meron silang mga ano eh, yung mga dinosaurs na mga ano. Ito yung mga ano nila. Ay, mga laruan. Pwede dito yung mga ano, mga venue ng kasal, mga party-party. Dito gaganapin. Eh, hindi na nila pinapaayos. Pero noong December nung nakaraan, ang ganda dito, maraming pailaw. So tara, takbo na tayo ulit. Takbo na tayo ng Minergy. Makita niya yung Minergy power plant. Ito pala yung bahay ng pinsan ko. Shout out nga pala kay Brian Musa. <laughs> Nagba-vlog din siya guys. Ito yung bahay nila. Ito yung sa likod yung ano, mama nila. Ito pala yung daan papunta kung didiretso sa amin. Malapit na lang dyan. Good. Ito yung ano, bahay ng pinsan ko. Si Yayang. Yung bahay niya. Oh, ang ganda ng bahay niya guys. Oh. Ayan.
Bahay ng pinsan ko. Asawa ni Brian Musa. Ang ganda, no? Diretso tayo sa may Minergy. May mga aso kasi baka habulin tayo pag <laughs> tumakbo. Malapit na tayo sa may Minergy. Ito, marami ng mga bahay dito guys, no? Dati wala itong mga kabayan dito eh. Ayun, ang dami. Wala kung sino mga may-ari dito. Pero dyan sa likod banda, mga kapamilya lang din namin. Sa Amontos. Mga Amontos family. Iba dito, di ko alam kung kaninong bahay na ito. Dito na tayo sa may Minergy. Minergy Power Plant. Ito. We're entering to Minergy Power Plant gate. Ayun sa simbahan diri. Oh. Ano simbahan ah? First time ko ito nakita dito. Discover it. Mga sila iwan. Oh, simbahan gid siya. Chapel, ang ganda na. Meron ng chapel na to. Baka sa Mandangwa na to. Oh, ang ganda oh. First time ko ito nakita guys. Ano? Ay, simbahan. Ganda. Papasok na tayo sa may Minergy Power Plant. Ay siya oh. Hindi ko alam kung pwede pa tayo din sa unahan. Hanggang dito lang tayo sa ano. Minergy Power Plant. So, hanggang dito lang siguro tayo kasi merong ano, nagbabantay, security guard. Try natin kung dito makalapit. Eh, wala yun oh. Ito pala yung ano, pinakaplanta. Ayan.
At dito nga pala guys ay may nakakilala sa akin na nagtitinda dito ng mga
Uy!
Umangka.
ulam at kakanin.
Nag-jogging-jogging ko na last lang ko dere.
Kauli bago pa ka kauli?
May tinda dayo. Sa man ni siya?
Nangka.
Langka.
Pansit.
At dahil
Pila potos ni mo ana?
15 ang nangka.
namiss ko nang kumain ng langka at pati itong mga puto,
May menudo, may 5.
Ang
kaya
Bagrapay may 5.
poto.
bumili na rin ako sa kanya.
Pwede pa kuan ko tas ihatod lang nako dito ang kwarta niya.
Kapit.
Or ibalik lang nako diri, magmotor lang ko.
Pero dahil wala akong dalang pera kasi nga nagja-jogging na ako, ay sabi ko sa kanya kukuha na lang muna ako. Tapos ibabalik ko lang yung pambayad ko at magmumotor na lang ako paghatid ko ng bayad.
Tulo ay op uno na lang nangka. Lista lang ha.
Namiss ko talaga tong kainin tong langka na ginataan guys. Kasi matagal na rin akong hindi nakakain ng ganitong luto. At yung mama pala niya dati guys ay naglalako ng ganitong langka na ginataan. Kaya naman namiss ko talagang kainin. Bumili na ako ng 6 na balot ng langka. Tapos bumili na rin ako ng 20 piraso na puto para naman sa aming umagahan.
Mga inana pod niya.
At tamang-tama dahil sa pagdating ko dun sa aming bahay ay nagkakape na ang aking mga kapatid. Kaya ito na ang aming almusal.
Sa magkuan sa diri video sa ka.
At dito ay sinita nga ako ng guard kasi bawal daw mag-video dito sa harap ng kanilang planta. Kaya ayun, in-stop ko na ang pag-video. Ito lang yung nakunan ko. Meron pala dito nagbabantay ng mga pulis at sundalo.
Bawal diri.
So salamat sa inyong panonood guys. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, follow and share. At abangan niyo po ang susunod kong video. Yung mga tindahan dating pinagde-deliveran ko ng tuba dahil dito ay nadadaanan ko lang din pag ako'y nagja-jogging.
Ng nyog, alam niyo yun, tuba. Ano, kabataan ko dati kasi sobrang hirap. Mahirap talaga kami. Hanggang ngayon mahirap rin naman. Ito pa yung mga lugar na dinideliveran ko ng tuba dati.